Hello guys! Another day, another mini vlog! Ito na nga pala ang part 2 guys ng aking video sa kasal ng aking pamangkin. At ayan nga, sa hindi inaasahan ay nawala ng kuryente kung kailan nakapila na lahat-lahat. Nakaset na lahat-lahat, kuryente na lang ang kulang. O, loko. At makalipas nga ng 30 minuto, sa wakas ay nagkaroon din ng kuryente. At inumpisahan na nga ni groom ang paglalakad kasama ng kanyang kapatid. At sinundan ng ring bearer, coin bearer. Hindi ko na nga na-videohan sa inyo ang paglalakad ng aking pamangkin at ng aking anak dahil na-busy nga ang person. Pinag-video ko sa aking asawa pero hindi niya naman na-videohan. Ang haba-haba ng video, hindi niya na-capture ang moment kung kailan naglalakad na ang kanyang anak. Bihira lang kasi ito, once in a lifetime lang to, di ba? Kaya nanggigigil din ako sa kanya nung araw na yan. Mainit ang ulo ng person. Grooving kasi siya dyan sa loob. Natatawa kami ng aking kapatid dahil nga sa suot niya, akala mo ay supervisor ng mga <laughs> guard. Charot. Ngayon, natatawa ako kasi nai-imagine ko nga nag-uusap nga kami ng kapatid ko. Tawang-tawa kaming dalawa habang siya yung naglalakad sa gitna. <laughs> Mapunta na nga tayo dito sa kaganapan ng kasal ng aking pamangkin. At ayan, naglalakad pa rin ang mga bridesmaid at groomsmen. At eto nga pala, ipapakita ko sa inyo ang picture na lang sa paglalakad nitong aking kapatid at ng aking pamangkin at ng aking anak. Ayan, share ko lang din sa inyo ang paglalakad ng aking anak na lalaki. O, di ba may binata na ako? Dito na nga tayo sa exciting part, guys. Andito na nga ang bride.
Sasambahin, kahit man ay madilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan. Ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa amin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon.
Yung surprise na kanta ni groom para kay bride. O, ipa-fast forward ko na to guys, dahil napakahaba na nga. At fast forward, pagkatapos ng mga seremonyas, ay tapos na ang kasal. Mabuhay ang bagong kasal.
Sir Jason and Trixie Oraniola, let's give them a round of applause. May mas malaki.
Congratulations! Let's give
At pagkatapos ko umexit ng bagong kasal, magbibihis lang sila eh, kasi babalik din sila para kumain. At kami ay kakain na rin at pumila na rin kami dito sa catering. Ay syempre, alam mo na, gutom na gutom na ang person. At pagkatapos ko makakuha ng pagkain, ay inumpisa na namin ang pagkain. Ayan nga ang aking kakainin. O, di ba napakarami? So ayan, fast forward, pagkatapos nga ng program, ay uuwi na kami, magbibihis lang, tapos uwi na, tapos ayan, tinake out ko nga yung ulo ng lechon. O siya, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa inyong panonood. God bless!